So guys, nako i-share nga grade sa usa ka bata sa
Bata jud.
i-check ko diri guys, paduol siya. So nag-eskwela siya guys.
Ayan.
Saan na siya na-eskwela guys? Sa E R F S Elementary School. Klaro niyo guys, sa E R F S Elementary School.
Yes.
Sa dis ayang district guys, kay district level.
Level. <laughs>
<laughs>
Iga-
Tapos guys, ang division niya guys is paduol day? Division of Labor.
Division of labor.
<coughs> Division of Labor siya day. Ang iyang region day, regional level.
<laughs>
<laughs>
Regional level. Oh.
Tapos ang school I D niya day kay Arta size nga I D. <laughs> Ang ilang teacher day si Marion.
Tapos,
Si Marion, ambot kinsa ni nga Marion? Marion Labu or Marian Rivera?
<laughs> Marian Lobo.
<laughs> Marian Labu or Marian Rivera? Day, check na tayo mga grades day ha.
Go.
So sa iyang mother tongue guys, naka seventy-four sa first grading.
Hmm.
Second grading seventy-five. Third grading seventy-five. Fourth seventy-six. seventy-five ang final rating. Pasar!
Where's the pasar?
Ara day, ang remarks niya day, pasar.
Pasar.
Nya, ang iha pong Filipino day kay seventy-five man pod, pasar.
Ah, pasar.
Pasar. Hala day, ang bongla er day, ang English niya day.
Yes.
Kay dance man jubalo mag bongla r.
Ah,
Wa pasar.
wa pasar.
<laughs> Wa siya pasar day.
Ah,
Unya day, kining iyang math day, kahawod man siya mo kwenta day kay nakani laging hawod kusog kay mangwenta.
oh. <laughs> Pila yung grado?
Mao ni siya. Dako siya grado day, seventy-six pasar.
Mm, Sis pasar.
Kani day, dili man siya scientist good.
Yes.
Naa siya pagka-scientist gamay. Kay iyang grade day, gam
Oto mo gud, oto mo gud siya buyag-buyag.
Oh, kanang kuan man gud siya, hilig siya superstitious belief. Dili siya ambot ani niya.
Oh,
Away ang grade isa na lang gyud unta. Ang iyang remarks, hapit pasa.
happy pas.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hapit pasar.
Hala, nya kani day.
Asa?
Gikan first grading hangtod fourth grading seventy-five day.
Ah.
Hawod.
Hawad maintain.
<laughs> Maintain.
Da siya maintenance.
<laughs> Na siya maintenance nga ginagamit or ginainom day. Kay iya jud siyang na-maintain.
Gi-maintain.
<laughs> Kani day. Anay, ang E P P pod niya day. Kay hawod siya muluto-luto.
Mm. Mm.
Na, seventy-five po day. Chamba.
Tsamba, hawod siya mo init og tubig.
<laughs> Tapos day, ang yang last day kay Mapi day. Hawod siguro siya mukanta ning bataan ni day.
Where's the mama?
Ang remarks niya day kay, wow.
Wow.
Wow. Day, diri ka makora day. Diri jud ka makora dang day.
Ano man?
Kay kining bataa buutan.
Mm.
Tan-awa day. Tan-awa day. E S P, Edukasyon sa Pagpapakatao day, ninety, ninety-four, ninety-five, ninety-seven.
ninety-four.
Day, ang average. Dako siya day. Pila ni ninety-three.
Oh. ninety-three.
Buutan.
Buotan siya dahil.
Buutan siya day.
Mo bless adlaw-adlaw.
So, mao na ni siya ang result, no? Kay nabuang na ta. <laughs> So, mangaon sa siguro ta.
Magpabuang-buang na lang jud ta ani forms. Mga unsa ta day kay gamay na lang jung bikil.
Mangaon sa ta, day. So, bye-bye!
Bye.